Ayan mga ka-idol, naligaw na naman tayo mga ka-idol. Ah, ito po yung lokal ng ano, President Roxas mga ka-idol. Ayan, lokal ng President Roxas. Ayan. So, B C D daw dito mga ka-idol, nasa unahan lang daw. So, saan kaya iyon mga ka-idol? Alright, tanong na naman tayo dito mga ka-idol. Palma Glass. Ayan. B C D. Dandahan lang tayo. Tayo. Uh, so, B C D Resort dito. B C D Resort. B C D Resort. B C D Resort. Balay Coco. Ayan. Saan kaya ang sinasabi ba? This way. B C D Resort. B C D Resort. Saan ba dito? B C D Resort. Wala na naman ako mga ka-idol. Tatanungan tayo dito. Malapit lang daw dito eh. Ah, B C D Resort, saan ka na? At tagal ko rin hinanap mga ka-idol. Asa na naman yun? Nawala na naman tayo mga ka-idol. Alright, tanong tayo dito. Uh, tanong tayo dito. Tanong tayo, tanong, tanong. O, dito tayo sa Kabacan River, magtatanong tayo. Okay, dito. Stop muna tayo. Ah, boss, pwede mangutana? Asa ang B D C uh, Resort diri po?
Ha?
B C D Resort.
B C D? Dito sa is atbang sa iglesia.
Ah, atbang sa iglesia? Ah, thank you, thank you po. Sige, balik na naman tayo. <laughs>
Lagyan na. Lagyan mo na.
Ay, okay po. Thank you. Atbang daw sa Iglesia ni Cristo. Alright, sige lang. Ayan o, matatanaw natin ang ano. Tatanaw natin yung kabundukan mga ka-idol. Alright, dahan-dahan lang tayo. Malapit na tayo sa destinasyon mga ka-idol. Alright. Tapos uwi ka agad. Ano ang buhay natin? Bang sa Iglesia ni Cristo. <laughs> Ha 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 la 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 la. Lapit lang tayo dito mga ka-idol ha. Malapit na malapit na matunto natin yung B C D Resort na yan. Okay, maganda daw dito mga ka-idol. Kaya nga gusto kong matanaw. Whew. Ay. Ka-idol, B C D Resort. Yan. Saan ba dito ang B C D Resort? Ah, ayun. Kita ko na mga ka-idol ang B C D Resort mga ka-idol. Ayan na. So, uh, B C D Resort. Oh, oh. Ayan mga ka-idol. Tanaw na tanaw ko na. Ano lang siguro ako mag-park mga ka-idol. Okay. Ayan na, B C D Resort.